Magandang araw muli, mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa salitang manlulupaypay. Ito ay mula sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter 1, 10 to 11. Mga kapatid, yamang kayo'y tinawag at hinirang ng Diyos, magpakatatag kayo sa kalagayang ito upang huwag kayong manlupaypay. Sa ganitong paraan, kayo'y maluwag na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay, patuloy kong binabalik-balikan ang pagbasang ito dahil tayo rin ay dumadanas ng panlulupaypay sa ating buhay. Ang panlulupaypay ay hindi madaling karanasan. Ito ay panghihina ng loob, nagkakaroon ka ng lungkot sa kaloob-looban. Minsan nga, pag economically hirap tayo dahil hindi natin malaman na nabibiktima tayo ng mga circumstances tulad ng scam, mga unexpected na mga gastusin sa loob ng bahay at sa tindahan dahil na rin sa kompetisyon ng mga business establishment. Isa din sa nagko-cause ng panlulupaypay ang kamatayan. Kamatayan ng ating kaibigan, kamatayan ng ating miyembro ng pamilya, at Yung karanasan na hirap na hirap ka at hindi ka makapunta sa kanila at wala kang pamasahe. So, sa loob natin ay nagkakaroon tayo ng panlulupaypay. Minsan dumadating pa rin sa point ng meron tayong spiritual dryness na tinatawag. At yung spiritual dryness na yon ay nararanasan din natin dahil tayo ay tao din. No? Kung minsan ang tanong natin, bakit nangyayari ito? No? Sa aking pagninilay, malaki ang tulong ng mga spiritual books. Muling pagbabasa ng mga spiritual books. Minsan din, yung kung economics ang nagiging problema natin, lumalapit tayo sa ibang tao at nagkakaroon ng pag-uusap hinggil sa kalagayan natin. At isa rin kung papaano natin na papalakas ang ating panlulupaypay at nabibigyan tayo ng kasagutan dahil sa papel ng pagninilay. Kaya sa akin napakahalaga ang pagninilay. Kapag hindi natin nabalikan ang ating mga karanasan, kung bakit tayo dumadanas ng mga ganitong kahirapan, spiritual dryness o lungkot sa buhay, mga anxiety, dahil meron tayong mga karanasan na hindi maiiwasan. Pero kapag nagkaroon tayo ng evaluation, mga reflection, nagkakaroon tayo ng mga insights and learning sa mga karanasan natin na sana hindi na natin babalikan at sana kapupulutan natin ng aral. Yun lang naman ang kahalagahan ng mga pagninilay. Kaya kung babalikan ko yung sulat sa pagbasa, napakaganda ng payo ni Pedro. Tayo ay tinawag ng Diyos at hinirang.
Tayo ay hinirang bilang mga Kristiyano sa ating binyag. Ang binyag kasi ay nagbigay sa atin ng pagkakataon upang maging anak ng Diyos. Binigyan tayo ng Espiritu upang mag-isip. Binigyan tayo ng ilaw para magiging tanglaw natin sa araw-araw. Kaya napakahalagang balik-balikan ang paghirang sa atin ng Diyos. Ibig sabihin nun, mahal tayo ng Diyos. Kaya ang pagpapahalagang ito ay mahalaga. Kaya ang isang nakatawag pansin din sa akin dito, magpakatatag kayo. Ito sa panglulupaypay natin ay hindi katapusan ng lahat. Kailangan ay maging matatag, no? Huwag pagapi sa panlulupaypay. Ang panlulupaypay ay daan ng pagbabago at daan ng panibagong buhay. Kaya kailangan matutunan natin ang daan ni Kristo na tayo ay dumadanas ng paghihirap, nakikiisa tayo sa paghihirap ni Kristo. Hindi lang tayo ang dumadanas nito, kundi tayo dumadanas ng ang Diyos ay dumanas din ng kahirapan. Kaya ang panlulupaypay ay isang daan upang balikan natin ang karanasan at matuto upang muling tumayo at magkaroon tayo ng panibagong buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana ay may natutunan tayo at bigyan tayo ng Diyos ng Espiritu na sa gitna ng ating panlulupaypay ay maramdaman natin ang gabay ng Espiritu sa atin. So, Panginoon, nagpapasalamat kami sa mabuting salitang ito na naging gabay sa aming pagninilay, at sana'y patuloy kong maging lakas at magpakatatag sa buhay na ito. Ito ay pinasasalamatan ko kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.